Ganun pa rin. Ano sabi? Sabi ko na si teacher na i-add daw si Angie sa ano. Asan si Angie? Mamaya pa yun, alas kwatro. Tapos na sila ng meeting, ah, alauna sila. Alauna na, minakdo ko.
Yung sa galon po, ako na lang po ang bumili mo. Then yung sa cleaning materials at saka bond paper, yun, yung hindi pa po nagbayad, yun yung ibibili po natin. Tsaka walis tambo, mga walis tambo. Kasi full na po. Asan yung walis tambo dyan? Ang daming walis tambo yung mga bata.
Jogging kami ni Kuya Kev. Sinundo ko si Kuya Kev. Magja-jogging daw kami, guys. Jogging!
Malapit na rin yung Jollibee dito guys sa amin.
<laughs> Malapit na mag-Jollibee dito, guys, sa school ni Kib Kib. Jogging kami.
Ginagawa na guys.
Ayan na yung Jollibee, oh. Andiyan, oh. Tuturo namin yung... Tuturo mo nga yung Jollibee.
Saan po?
Yan, malapit na mag-Jollibee. Dito sa school na...
Jollibee tayo?
Uh, Go to magad!
Nagugutom ako ma. Kasi nagugutom ako pa.
Walking kami, guys. Walking, jogging kami ni Kuya Kib. Hindi kami nagpasundo, hindi kami nag-tricycle. Jogging! Go! Huwag mo ako iwan. <laughs> Huwag mo ako iwan.
Ah, bitawan mo ako.
<laughs> Saan si Jollibee? Ayan guys, oh, andyan na yung ginagawang Jollibee, oh. Turo ko sa inyo. Yan guys, oh.
Uwi naman.
Yan na, yung Jollibee. Malapit na dito sa amin. At malapit na sa school ni Kuya Kib. Diba? Ayan, oh. Ginagawa pa lang. Yan. Ginagawa pa. Nauna na si Kuya Kib. Sana yon. Napagod, tignan nyo. Pagod si Kuya Kib. <laughs> Yan, oh.
Saan tayo ma?
Ayan.
Sa ano doon? Saan tayo?
Saan tayo? Ayan na, Jollibee guys, oh.
Saan tayo?
Ah.
May baseball dyan.
Turo ng turo ng pagkain.
Baseball.
Doon na malapit sa atin.
Gutom ako.
Road na kami guys. Nakadaan na kami nagpayong. Oh. Ah. Naka thirty minutes na kami walking. Walking jog. Kami ni Kuya Kib. Napagod na si Kuya Kib Kib. Pawis na rin ako.
Nakagugutom na ako.
Pawis na ako, oh.
Gutom na rin kami.
Si Kuya Kib Kib.
Gutom na kami.
Ano rin nakakain na. Mag pawis na ako. Nakapag-exercise na ako guys. So, naka thirty minutes na kami.
Ano tayo ma? Ma burger.
Mga ano na lang, fifteen minutes na lang. Karating na kami sa bahay. So, kakain na muna siya ng burger. So, update na lang ako mamaya pag nasa bahay na kami. Kasi pagod na si Kuya Kib Kib. Bye guys muna. Gawa tayo ng Hong Kong noodles. Yan. Medyo sunog na yung kimchi.
Hinalo ko na yung ano, pa.
Magantay ka, may ginagawa pa.
Baba, baba mo yan, madali na yan. Ano? Masyadong ba? Yan. Lagyan natin ng peanut sauce. Hong Kong noodles. Homemade Hong Kong noodles. Peanut sauce. Kain. Let's eat, let's eat, let's eat.